Pero mga nagpapahayag ito ng, pero talagang takot na takot. Intindihin niyo naman kami, Senator. Ganyan yung ano. Eh, mahirap talaga sagutin, Ted, yung paano ko gagarantiyahan naman na mapoprotektahan sila.
Mm. Opo. Mm.
Pero gusto na rin talaga lang, ito yung mga ano eh, mga kontraktor na hinihira, itong predicament naman la, Ted, ano, kontratista, hihiramin ng DE yung kanilang lisensya.
Mm.
Eh di siyempre, sila yung malalagay sa alanganin kung sakali mag-ghost.
Mm.
So may mga kontratista na nag-aabono pa pagka yung ma-audit, alam naman nila na defective yung o substandard, sila na nagkukusa na aabono sila ngayon.
Mm. Mm. Mm.
Kasi sila ba kukulong eh.
Mm.
Eh hindi naman pipirma yung DE.
Mm.
Ang pipirma ng DE lang yung kasi ang ganito, Ted, eh, pagka mayroong proyekto, magkikreate yung district engineer ng tinatawag na Project Designation Order.
Mm. Mm.
Eh siya rin naman mamimili ng project engineer. Siya rin ang pipili ng site inspector.
Mm.
Eh yun ang sindikato eh.
Mm.
Yung site inspector, eh kung hindi matino, kasama sa sindikato, eh isa-sign off lang nun na na-convicted maski ghost project eh.
Mm.
Eh kasama kita eh.
Mm.
Pero meron din kaming alam na site inspector na, alam ba, na-promote na, no? Eh pinapipirma kasi promotion pag naging construction ka na, parang construction engineer or something.
Mm. Mhm. Hmm.
Eh, pinapipirma siya ngayon, teka muna, pipirma ako rito, eh nag-site inspector ako.
Hmm, mm.
O tatamaan dito, parang ganon. So may mga ganong situation na yun ang hinahanap namin, yung matinong site inspector na ayaw magpirma.
Mhm. Hmm. Mm.
Ibig sabihin, may alam yun.